Yan, dami na uli. Good morning, good morning po mga kapatid. Ito po yung aking mga alaga. Yan, oh. Napakadami na po nito, mahigit na po 100. Yan. Bali po eh, pag nandito po ako sa loob, ayan, tuwang-tuwa po sila, oh. Ayan. Ayan, tuwang-tuwa ang mga yan. Hop, anong ginagawa mo dyan? Ayan. Nakakatuwa po at napakadami na po nila. Bali, ito po ay ano, ito po ay inalagaan ko po. Nag-umpisa po ako sa isa, naging dalawa, tapos ay naging tatlo, hanggang sa nangitlog, nanganak na po ng nanganak. Yan po yung aking mga alaga. Ito pa ho yung iba. Yan. Ano, gusto niyong patuka? Hoy, nakulong ka na dyan. Ito po yung kanilang paitlugan. Nakakalungkot lang po, tayo pinapasok po ng daga. Kinakain po yung mga itlog. Yan po, yan. Yan po ang aking mga inaalagaan. Huwag na lumipad. Bali, pag ako po nasa loob, yan, ganyan lang po sila. Pero pag may nalapit pong ibang tao po dito po sa labas po ng kanilang kulungan, halos mga nagwawala po ito mga ito. Yan.